First time nating nakasakay ng ganito mga... Sige, go! At ako'y na-amaze dahil sa karagatan nakapalibot.
Kaya wow, pagbabaksak ka, gano'n ako. Bigyan mo akong picture.
Look at our... Kung nakarating ka... Uy, ba't natulog na kayo? Ayan. Ayun, Paombong. Uy, merong sasakay dito. Dito tayo. Dito tayo. Paombong tayo mga lods. Paombong. Ang ganda, yun ang mga bangka nila. Sasakay tayo ngayon dyan. Eh, ang dami ko nang hawak.
Hawak ako sa gilid-gilid. Alam mo, bobo ako dyan.
Teka lang.
Paano na lang, baka maano. Paano na lang.
Oh, dahil pasahero. Mamaya.
Hawak sa bangka.
Tara.
Siyam. Ano, walo, siyam. Walo, walo. Walo, ano? Walo ba siyam?
Yan.
Walo.
Ito yung terminal nila dito. Ayun, first time nating nakasakay ng ganito mga lods dito sa ano, Paombong ng uh, Bulacan. Ganda. Ayan, sakay. Sino go?
Yeah.
Kaya nga, ako din.
Habang sumasakay, pinipicture mo.
Kaya meron, meron yan.
Hawak lang sa bangka, hawak lang.
Hawak lang sa matigas. <laughs>
Hawak, hawak.
Hawak sa matigas.
Sa bangka, yan, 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 yan. Sa pababa, yan. Para hindi, ano.
Ayan. Ay, ganda. Papa. Maganda experience to, Papa. Ha? Sige, go. Hawak. Kaya mo yan. Hawak. Yan. Kabilaan lang. <laughs> Sige, go. <laughs> Lala. <laughs> Ah, game. Bawal ang malambot na tuhod dito. Ayun sila, oh.
Yan, gulay dito na sanahan. Alright. Kaya yan. <laughs> Baba, upo na. Upo ka. Upo ka na.
Kaya, ano, maingay ka eh.
Yee! Uy, Papa, sakay ka na. Nakatagilid na tayo. Do- Doon ka na sa harap. seventy pesos nga pala pamasahe mga idol. Shout out nga pala sa mga kasamahan namin nag-rides dito na first time talagang sumakay ng itong bangka na walang katig. Hindi ako ignorante sa bangka pero itong bangka na to dahil walang katig medyo siyempre nakakapanibago. Dahil hindi po kami mga sanay mga idol, talaga naninigas ang aming mga abs sa kakapigil hanggat ito ay gumigiwang. Pero pag ito po'y tumatakbo na ay medyo okay na mga idol. Ang mga bangkang ito mga idol, ito yung mga pangunahing uh, transportasyon dito papunta sa mga kanya-kanyang barangay katulad sa biyahe namin sa Barangay Binakod. Kapag na-experience mo ito mga idol, kung first timer ka talagang may kikwento mo, may isang linggo, may isang buwan, kung ano yung kaganapan habang ikaw ay nakasakay na talagang maninigas ang iyong katawan sa kakapigil. Kaya kailangan iisa lang ang direksyon ng iyong katawan. Ang lugar ng Paumbong ay isang klaseng bayan ng Bulacan na may uh, population na fifty-five thousand six hundred ninety-six na may fourteen thousand eighty-seven na kabahayan. First time ko nakapasok dito sa lugar mga idol at ako'y na-amaze dahil sa kalagatan nakapalibot ito. At yun, maraming salamat kay Lynn at kanyang puging asawa na si Paul at sana ito'y mauulit muli.
Alam ko eh. Hindi, gago, pagbabaksak lang, gagano na. Naninigas ako eh.
Oh, anong experience nyo? Grabe, no? First time.
Gero plato na kayo pag-uwi. No, baka nyo, baka nyo ka naman. Kala mo hindi ka kasali.
Grabe, first time talaga. Oh, ito yung bahay nila. Uy! Shout out, shout. Uy, open pala dito, oh. So, open pala, oh. Ayan, bukas na natin itutuos to. Grabe. Ayun. Nandito kami sa bahay nila.
Paumbong, Barangay Binakod.
Barangay Binakod. Ayan, Paumbong Barangay Binakod. Luto na tayo, luto, oy.
Wala, papakuha akong silya.
Daddy, good evening. Good evening.
Kami pa yung mga pasaway na kaibigan nila.
si, Si Daddy ni ano, Lynn. Siya yung may bahay.
Pero good influence.
Ha?
Papa, papa. Hindi bad, good.
Uy, lugo-lugo ka. <laughs> Lugo.
Pwede, pwede, pwede.
Ay, grabe.
Talo kayo
Oy, ito, walang, walang, wal, hindi niya alam na ma mato, mahuhulog or ano eh.
Hindi, kumakanta pa nga siya.
Talaga.
Pal, alupihan dagat. Bigyan mo akong picture.
Look at our, look, look at our food. Bangus.
Send mo sa akin yung beef.
Ano pa to? Kanin. Uy, kanin.
Ah, ano yun?
Pangat, pangat na bakuko.
Ano bakoko? Bakoko. Gumagawa ka ng pangalan, gumagawa ka ng pangalan ng isda.
Sapsap, sarap yan, sapsap.
Gumagawa ka ng kwento.
Kung nakarating ka na sa parteng itong video mga Lods, paki-like and share at pa-subscribe at para naman gaganahan ako sa susunod naming vlog adventure. Thank you! Uy.
Ah!
Tulog ka dyan. Uy, ba't natulog na kayo?
Ano pinagagagawa mo?
Looking
Tutulog na kami.
Hindi, meron pa akong dalawa.
Ganun dito.
Siyempre, ayoko na mabigat.
Uy, tulog ka na.